Magandang araw sa inyong lahat. Uh, noong bata ako, yung maikwento ko lang sa inyo. Ako'y nagtataka, sabi nila ay may pula raw ang itlog. Ito yung ito raw yung pinakagitna niyan kung tawagin ay pula ng itlog. Ay ako noon ay marunong na sa kulay. Sabi ko, paano magiging pula? Ay kulay dilaw. Yan ang yung pinaka nasa gitna niyan, lalo pagka na pag niluto minsan na nagkukulay orange. Yan, pero karaniwan ay dilaw. Yan, dapat uh, pero ang kinasanayan ay pula ng itlog. Kaya noon naging palaisipan sa akin, ba't tinawag na pula ng itlog ang egg yolk? Yung tinatawag na yolk ay tinatawag nilang pula ng itlog kahit hindi naman kulay pula. Ayun, kaya nga lang kinagawian na po natin at nakasanayan na, kaya yun ang naging wika na natin at tawag dito sa tinatawag na egg yolk o pula ng itlog. Kaya, kaya huwag na kayong magtaka at kinalakhan natin, kaya nga lang bilang bata, mapapaisip ka.